Pasensya na po kay Ma'am Jo, ah, sa munisipyo at lalong-lalo na po kay Mayor at syempre po sa bayan po ng Coron, Palawan. Ah, sorry po talaga na parang pinost ko na never again Coron, hindi ko po sinasadya na i-generalize po kayo.
Uh, kami po ay nagpapakababa sa inyong lahat na susubukan po namin na baguhin kung ano man po yung pagkakamali namin, kung sumobra man po kami. Tingin po namin na ito po ay magiging lesson sa amin as a team. At uh, we will, we will be better, babawi po kami.
Nag-public apology na sina Rosmar at Rendon Labador matapos masangkot sa insidente ng panunugod sa isang staff ng Coron L G U. Nagalit kasi ang dalawang content creators matapos magbintang ang hindi sincere at pang-content lang ang kanilang pagtulong sa mga taga-Coron. Isinusulong ngayon ang Sangguniang Bayan na ideklarang persona non grata ang dalawa dahil dyan.
Mayor, kung tingin niyo po na yun po yung magiging patas na desisyon para sa nangyari at kung yun po yung parusa sa nag- nagawa po namin, ayun, humihingi po talaga kami ng tawad. Pero kung tingin niyo po yun po talaga, maluwag po namin tatanggapin.
Sana kung ito man po ay magiging matutuloy, uh, gusto ko pong hilingin sa inyo, Mayor, na sana uh, bigyan niyo pa po ako ng huling pagkakataon na makadalaw sa Coron dahil po napangako ko po sa aking pamilya na na ipapasyal ko po sila sa Coron para makita ko po sila maging masaya. So yun, Mayor, uh, maraming maraming salamat po.
Public apology naman ang demand ni Christian Bables sa isang pet crematorium na tinrato raw na parang basura ang namatay niyang aso. Una, late daw na kinuha ang kanyang pet. Pangalawa, hindi man lang daw inasikaso ng maayos ang patay niyang aso. Wala pang komento ang pet crematorium sa demand ng aktor.